Okay.
Hello, ang title ng videong ito ay Ang Ibigin ang Diyos ay ang PAGHIHINTAY sa Kanya. Hintayin ang Diyos. Magdasal sa Kanya tungkol sa bawat sitwasyon ng iyong buhay. Ang pagtitiwala sa Kanya ng 100% sa Kanyang kakayahan na tulungan ka. Hindi na kailangan makakita ng patunay na kaya niya gawin ito. Magtiwala sa Kanya ng 100%. Inaasahan at alamin na mangyayari ito, na siya ay kikilos ayon sa iyong pabor kapag hinahanap at ginawa mo ang Kanyang katuwiran. Hindi ka kumikilos na mag-isa. Dapat maghintay upang makatanggap ng mga tagubilin mula sa Kanya at maghintay para sa Kanyang interbensyon habang isinagawa mo ang Kanyang mga tagubilin. Halimbawa, ang sundalo na naghihintay sa utos ng kanilang heneral kung ano ang gagawin at kung kailan ito isasagawa. Sinasabi ng Diyos sa iyo, kapag naghihintay ka sa Diyos, bibigyan ka Niya ng lakas upang patuloy na magsikap na gawin ang Kanyang kalooban. Pagpapalain ka, bibigyan ka ng walang hanggang gantimpala at kaligtasan. Dadagdagan ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Para maging matiyaga, kailangan magtiwala sa Diyos. Kailangan ng lakas ng loob, determinasyon, upang sumunod at maghintay sa Diyos. Magtitiis upang maging matiyaga sa iyong sarili at sa ibang mga tao. Ito ang katapusan ng mensahe. Kung meron kayong tanong sa mensaheng ito, magdasal kayo ng diretso kay Jesus Christ at maging matiyagang hintayin ang sagot niya. Mabigyan po kayo ni Father God, Holy Spirit, in Jesus Christ ng pagmamahal, kapayapaan, at karunungan sa isip at puso mo sa araw-araw. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.